May sama ng loob o galit ka ba sa sinuman? Kinikimkim mo ba ang sakit at ayaw magpatawad? Naiinis ka ba tuwing naaalala mo ang taong nakasakit sa'yo? Iniisip na hindi mo siya kayang patawarin? Pakinggan mo ito. Sinabi ng Panginoong Kristo sa Biblia sa Marcos talata 11, artikulo 25 hanggang 26.
At kapag kayo'y nananalangin, kung mayroon kayong sama ng loob laban sa sinuman, patawarin ninyo siya upang patawarin din kayo ng inyong Ama na nasa langit sa inyong mga kasalanan. Ngunit kung hindi kayo magpapatawad, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama na nasa langit sa inyong mga kasalanan.
Ano ba ang kahulugan nito? At paano natin mapapatawad ang mga taong nakasakit sa atin? At bakit mahalaga sa Diyos na patawarin natin sila? Alamin natin ang mga sagot sa mga tanong na ito. Ang pagpapatawad ay isang mahirap na hakbang, lalo na kung ang mga taong nakasakit sa atin ay nag-iwan ng malalim na sugat. Ngunit sinasabi sa talatang ito na ang hindi pagpapatawad ay nagiging hadlang sa pagtanggap ng kapatawaran mula sa Diyos. Bagamat mahirap magpatawad, dapat mong piliin ito, sapagkat ang hindi pagpapatawad ay maaaring maging sanhi ng pagkawala ng iyong kaligtasan. Kung ang hindi mo pagpapatawad ang magiging hadlang sa iyong pagpasok sa kaharian ng Diyos, mas mabuting magpatawad ka sa iyong kapwa. Ang pagpapatawad ay unang ginawa ng Diyos para sa tao. Hindi niya tiningnan ang dami o laki ng ating mga kasalanan. Bagkus, tayo ay pinatawad niya at itinuring na kanyang mga anak. Katulad ng Diyos, tayo rin ay dapat magpatawad sa iba. Huwag nating tingnan ang bigat, sakit, at dami ng maling nagawa sa atin ng ating kapwa, kundi tumingin tayo sa Diyos na nagpapatawad ng lahat, malaki man o maliit ang pagkakasala. Ang Diyos ang dapat maging lakas natin upang magpatawad sa iba. Kapag pinili nating hindi magpatawad, pinapakita nito ang hindi natin pagsuko ng ating buhay sa Diyos. Ang pagsuko ng ating puso, pati na ang lahat ng ating galit, hinanakit at poot, ay mahalaga upang maranasan natin ang tunay na kapayapaan.
Ang pagpapatawad ay isang paraan ng pagpapalaya ng iyong sarili mula sa galit at poot na umalipin sa iyo sa mahabang panahon, upang makamtan mo ang tunay na kalayaan at kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Ang hindi pagpapatawad sa iyong kapwa ay itinuturing na isang kasalanan na madalas nagmumula sa pride o pagmamataas, isang bagay na kinasusuklaman ng Diyos. Lahat tayo ay nagkakamali at nagkakasala. Kaya't paano tayo hindi magpapatawad gayong tayo mismo ay nangangailangan ng kapatawaran mula sa Diyos? Dapat mong idalangin sa Diyos na bigyan ka ng kakayahang magpatawad sapagkat ang galit at poot ay hindi nagmumula sa Kanya. Ang kasalanan ng iba sa iyo ay hindi maihahambing sa mga kasalanan mo laban sa Diyos. Kung ang Diyos nga ay handang magpatawad sa lahat ng iyong pagkakamali, gaano pa kaya dapat ikaw na iniutusan niyang magpatawad sa iba? Huwag mong hayaan ang galit ang maghari sa puso mo. Ang pagpapatawad ay tanda ng pagsunod sa Diyos at sa Kanyang mga utos. Ito rin ay pagpapakita ng pagmamahal sa Kanya at sa iyong kapwa. Ito ay hindi para sa iba lamang, kundi para sa iyo at para sa iyong relasyon sa Diyos. Kapag magpapatawad ka sa isang taong nakasakit sa iyo, huwag mong isipin ang mga masasakit na nagawa niya. Isuko mo ang lahat sa Panginoon. Idalangin mo sa Diyos na tulungan ka niyang magpatawad at tanggalin niya ang lahat ng puot, galit, takot at hinagpi sa puso mo. At bigyan ka niya ng puso mapagmahal at mapagpatawad sa iba, katulad ng puso ng kanyang anak na si Hesukristo.